Imbes na sa pila ng mga pasahero, mga kinatawan ng L T O at PDEA ang bumulaga sa mga jeepney, taxi at bus driver sa Governor Pack, Baguio City ngayong araw, September eleven. Ito'y sa pagsasagawa nila ng Oplan Harabas na isang random drug test. Isa sa mga kumasa dito ang taxi driver na si Edwin.
Pero sa surprise nga ako, kala ko inuhuli ako. Tapos yun nga, kinausap ako na meron ganun nga random na ano, drug test. Sabi ko, okay sir, sige. Basta saglit lang sir kasi nagbibiyahe ako kako. Ano, itong hinuhuli sa akin pag ito naman sasakyan.
Sa kanyang labing isang taong pamamasada bilang taxi driver, ito raw ang unang beses niyang maranasan ito. Makalipas ang ilang minuto, lumabas ang resulta. At negatibo ito sa droga.
Para sa akin naman, okay naman kasi mas maganda yung ganun na makita kung sino talaga yung mga driver na hindi gumagamit o gumagamit.
Ang mga sumasailalim dito, biglang pinapara at walang pinipili.
Ito po ay promotion of road safety uh, para sa protection po ng mga mananakay at yung mga nagmamaneho din. Uh, kasi dapat po uh, yung sinasabi kasing uh, yung uh, fit to drive, dapat fit to drive. Uh, hindi lang yung healthy, kundi dapat matino, matino yung pagmamaneho niya.
Isinagawa rin ang drug test sa Dangwa Station, Slaughterhouse Compound, Kayang at Bayanihan. Mula alas otso hanggang alas onse ng umaga, umabot sa halos dalawang daang driver ang sumailalim sa drug testing kung saan isang bus driver at taxi driver ang nagpositibo rito.
Kapag na-confirm po yung presumptive positive through a screening test, then uh, under R A nine one six five and R A one zero five eight six plus yung drug-free workplace policy ng mga kumpanya na yan sa bawat transport company, uh, kailangan ng intervention. In other words, hindi pa sila makakapagmaneho hanggat hindi po nila natatapos yung mandatory intervention depending on the result of the drug dependency evaluation or examination ng isang D O H accredited physician.
Hawak muna sa ngayon ng D O T R ang lisensya ng mga nasabing nagpositibong individual habang isinasagawa ang confirmatory test. Dahil dito, payo ng mga otoridad,
Para sa ating mga kasamahang driver, lalong-lalo na sa mga public utility vehicle drivers, no? Ah, kailangan po nating panatiliin ang kaligtasan ng ating mga pasahero. Lagi po nating tatandaan na buhay ng tao ang dala-dala natin. So, hindi tayo pwedeng nakainom, hindi pwedeng nakadrugs kapag tayo ay nagda-drive.
ang sinumang mapapatunayang nagpositibo sa drug test na nagmamaneho ay mahaharap sa reklamong paglabag sa Republic Act number one zero five eight six o ang Anti-Drunk and Drug Driving Act of two thousand thirteen, Republic Act nine one six five at paglabag sa Drug-Free Workplace ng DOLE. Ron Maranan, R N G News.